Hello guys! Welcome back na po sa akong YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So ayan mga day, for today's video, ayan, magluluto tayo mga day. Ayan, ito ang lutuin natin, ang buto-buto. Ayan, ganun. Buto-buto ng baboy. So lagain natin ito mga day. For today's video ay magluluto muna tayo ng ulam. Hindi muna tayo doon sa ating piggery. Di muna tayo doon sa bukid. Dito muna tayo sa kusina. Ayan, magluto-luto muna tayo sa mga day. Meron akong i-introduce sa inyo. Charing introduce. So sa pagluluto ng nilagang baboy. So sino yung mahilig maglaga dito sa probinsya mga day? Unlimited po ang sahog. Ayan, ganun. Kapag nasa probinsya ka, maraming gulay na pwede mong isahog sa iyong, ayan, ang mga gulay natin for today's video, ang sitaw. Ayan mga day, may sitaw. Isahog natin at itong okra. Ayan mga day, lahat po ito ay galing sa garden. Ayan, fresh. At itong talbos ng alugbati. So ayan guys, maganda daw itong talbos ng alugbati sa may mga ulcer. Ayan, pati yung okra. At saka ayan, hindi mawawala ang saging saba. So kakaiba ba guys? So hindi nyo, minsan nyo lang marinig na ang saging saba ay isahog sa mga nilaga. So ayan mga jay, papakita ko sa inyo for today's video ang pagsahog natin. So,
So ayan guys, ito na yung karneng nilagay natin. So pakuluan natin siya hanggang sa lumambot. Ayan. So pakuluan natin habang, ah, hanggang sa lumambot habang. Tapos, ayan. Hindi lang medyo lakasan. Ayan, hina. Ano, medium, medium lang siya. Tapos, habang pinapakuluan at pinapalambot natin yung karne, ihanda naman natin ang ating mga pansahog na gulay. So, ayan, let's go!
so syempre, bago ang lahat ay ayan, himayin muna natin ang lahat ng ingredient.
So ayan, bago ko makalimutan, ito pala ang gabi. So ayan, muntik ko na makalimutan ang gabi mga day. Kaya ayan, i-slice mo na at balatan muna natin.
Hmm? Nasa school? Nasa school?
Ay! Ayan na guys, ang ating pangsahog sa ating for today's recipe. Ayan ang ating mga gulay. So ito yung sitaw, ah, saba, saging saba, okra. At itong talbos ng alugbati at syempre itong gabi at hindi mawawala ang luya at sibuyas. So ayan. So ready na itong ilagay natin sa ating kumukulo na karne ng baboy. So tingnan natin mga jay kung ano na ba, malambot na ba yung karne. So bago natin to ilagay, kailangan malambot na yung karne. So ayan, let's continue.
So ayan na guys, nakita nyo, kumulo na po yung ano natin, baboy. Pero hindi pa po siya malambot guys, pero medyo malambot na po siya. So ngayon, ilalagay muna natin una itong ating gabi kasi medyo matigas to at maga, matagal lumambot. Kaya una nating ilagay habang tinatapos nating palambutin ang ating karne. So ayan. Tapos, tapos na nating nalagay ang gabi. Ayan. Ayan, nalagay na natin ang gabi. Palambutin natin yan kasama ang karne. So, palambutin muna natin. Takpan na naman natin ulit. Tapos ng ano guys, yung gabi, kapag malambot na yung gabi, isusunod natin tong ano, itong sitaw. So, ayan, itong sitaw. Pagkatapos ng sitaw, medyo paglagay natin after mga five minutes, isunod naman natin tong okra. Tapos, pag malambot na yung okra, saka na natin ilagay yung saging saba. Kapag malambot na itong sitaw at okra, tsaka nalagay na din natin yung ano, yung itong saging saba, isusunod natin tong ating pansahog. So, hindi natin to ilagay ng ano, kasama pagpalambot kasi magiging maanghang tong luya guys kapag sinabay natin dito. Kailangan nalagay muna natin to lahat, saka na yung luya para hindi siya masyadong umanghang kasi
May bata po guys, mahilig pa naman to sa sabaw tapos maanghangan siya, kaya ayan, hindi natin siya isabay.
ang last nating ilagay ay itong talbos ng alugbati kasi itong talbos ng alugbati guys, isang kulo lang, luto na yan. Kaya siya ang panghuling ilalagay. So ayan, let's go! Let's begin! Tingnan na naman natin kung malambot na ba ang gabi at ang karne. So ayan, tingnan natin mga jay. So okay na mga jay, lanta, alanta. Malambot na po yun, kaya ilalagay na po natin ang ating mga susunod na recados. Ayan, let's go!
So ayan na mga day, after five minutes, isusunod na naman natin ang sunod na ricados. So ayan na guys, ilalagay na naman natin ang susunod. Ayan, ang okra. So ayan, okra na at ang panghuli, ayan, okra mga day. At panghuli yung saging saba. So yummy ang ating ulam for today's video. So bago pala natin ilagay mga day yung saging saba, ay lagyan na muna natin blah blah blah. Lagyan muna natin ng pampalasa. So syempre hindi mawawala ang Magic Sarap. So syempre mga day, meron din niyang asin. So ayan, timplahan muna natin bago natin ilagay ang susunod na kabanata. Charing kabanata. Ang susunod na sirikados, ang saging saba. Ayan, tikman muna natin. Ayan, masarap na. So ilagay na natin ang susunod. Ayan, five minutes more.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
So ayan mga jay, ilalagay na natin ang panghuli, itong talbos ng alugbati. Ayan, lagay muna natin mga jay. So syempre mga guys, kapag naglagay tayo ng ano, pansahog, ah, pansahog, naglagay tayo ng isasahog natin, pagkatapos natin ilagay, ukayin mo natin ng slight.
Sa eskwela may klase.
So ayan, di naman pwedeng hindi natin ukayin kasi hindi yan mahalo.
Naka-eskwela ka, pero usa dito.
So ayan mga jay, ready na ang ating for today's recipe, ang nilagang Uh, baboy na may saging saba.
Tanawas kuya, ni school kuya.
Ayan na, kumukulo na siya mga jay. Ayan, tapos na talaga, hindi na mapigilan at tayo'y kakain na. Ayan na, ayan na, ang sarap-sarap ng ating ulam for today's video. Ayan. So ayan yung saba mga jay. Ayan, o diba? Ayan, masarap yan mga jay. Subukan yung ilagay sa inyong mga Sinigang or mga nilaga na baboy or whatever ang saging saba. Matitikman nyo mga day, hindi nyo alam ang inyong pangalan. Tsari. Makalimutan nyo ang inyong mga pangalan. So syempre, ayan, tapos na ang kaugalian. Syempre, ang nagluto, ang unang kakain. Ayan, ayan na. Yummy, yummy nilaga. Yan lang guys. That's all for today's video. Thank you for watching. And don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify naman kayo sa mga susunod kong video. Bye-bye guys, and God bless everyone. Happy tummy! God bless and mabuhay!